Ayan o, nagsisiga pa rin sa harapan ng kanyang cross. So yun o, ang lakas ng hangin pero hindi na namatay yung kandila. So laking papasalamat natin, no. Sana po hindi na po kayo mag-aabang dito sa daan na to. Nakakaawa pong mga dumadaan, eh, baka po may mga batang kasama. So kayo na pong bahala dyan sa kandila na sinisindi ko. So ayan, nagpapasalamat din ako sa inyo na kung sino man kayo na nandito. Ilagay natin yung kamera dyan at pagmasdan lang natin mabuti yung kamera ang makakita sa kung ano man yung masagip ng kamera. So hinarap natin mga kabugoy sa yung nakita natin kandilang nakatirik dyan kasi may mga kamag-anak na pumupunta dyan at nagsindi ng kandila. So ilagay natin para kung may mahagip man, hindi ito yung masasabi ko mga kabugoy, hindi talaga ako magsabi sa inyo kung mayroon man akong nakita. Pero kamera na po ang huhusga mga kabugoy kung sino ang mahagip dyan sa kamera. So ang gawin natin, ilagay natin yung kamera dyan at nakapokus doon, at tayo na naman magmasid lang tayo sa paligid. So yun mga kabugoy ha. Anong oras na mga kabugoy? Alas ano na, mag-alas 10 na ng gabi. So dyan natin ipopokus yung kamera mga kabugoy. Gawa ng dyan palagi yung tumilapon yung madidisgrasya. So hintay-hintayin lang natin kunti mga kabugoy. Hindi lang natin ilawan mga kabugoy para kung may mahagip man sa kamera.
Nakikita niyo ba, mga kabugoy, ang nakikita ko? So dito siya lumalapit, mga kabugoy. Biglang nawala. Ibig sabihin, mga kabugoy, isa din siyang ano, isa din siyang kaluluwa, mga kabugoy, na hindi mapalagay.
So, ganito na lang ang gawin natin, mga kabugoy. I-explore pa rin natin. So, yun, mga kabugoy, no? Totoo pala yung sinasabi nila. Totoo pala yung sinasabi nila, mga kabugoy, na mayroon talagang nagpaparamdam dito at nagpapakita. So, maya-maya, mga kabugoy, ay hintayin lang talaga natin. Kasi daw, klase-klase lang daw yung nagpapakita dito. So, <clears throat> maghihintay lang tayo ng ilang oras, mga kabugoy. So, babalikan natin yung area kung saan tayo babalikan natin yung area, mga kabugoy, kung saan tayo nag-intro. Yan, mga kabugoy, biglang lumakas yung ilaw. So, ang nangyari kasi dito, mga kabugoy, no, sabi ng residente dito, nung unang disgrasya dito, wala pang nagpaparamdam. Nung sa pangalawa na raw, kasi mayroong na disgrasya dito, mga kabugoy, na bali lang yung natamo, yung nabali lang yung paa. So, sinasabihan ng mga residente, bakit nadisgrasya ka? Kasi kalsada to eh. Ang sinasabi, mayroon kasing dumadaan bigla, kaya nakapagpreno ako. So yun, may dala-dala ng bata. So yun ang tuklasin talaga natin, mga kabugoy.
Parang mayroon na mga kabugoy. Hindi lang natin patamaan talaga sa ilaw. Kasi parang mawala sila pag natamaan ng ilaw. Parang ayan na mga kabugoy. Hindi lang tayo mag-ilaw masyado mga kabugoy kasi parang takot sila sa ilaw mga kabugoy. Maliwanag yung buwan mga kabugoy. Tay, tay, tay. Pita natin mga kabugoy. Tay. Sana. Nawala. Nawala mga kabugoy.
Ang hirap. Wala. Parang mayroon siyang ipaparamdam sa atin. So, ang target natin mga kabugoy, no, doon sa may nakasinding kandila. So, ating puntahan doon. At kung maaari, gamitan natin ng ritual para siya makiusap man lang. So, kung gamitan natin ng ritual mga kabugoy, baka sakaling makikiusap siya sa atin at payagan tayong kunin yung kung ano man yung hinihiling niya. So yun mga kabugoy, balikan natin yun. Kung nakikita niyo yung lugar dito mga kabugoy, no, nandito tayo sa taas mga kabugoy, at kung nakikita niyo yung mga ilaw na yan, ayan yung mga ilaw na yan, isang syudad po yan. At sa baba nitong lugar na to mga kabugoy, sa baba nitong lugar na to, mayroong maraming bahay dyan. Ang problema lang mga kabugoy, sa ganitong oras ng alas 10 ng gabi, ayun, wala nang dumadaan talaga dito. Kasi yun nga ang problema mga kabugoy, mayroong naghahamok dito, mayroong nagpaparamdam, mayroong nagpapakita. So yun, kausapin natin mga kabugoy kung <clears throat> ano man yung hinihiling niya. <clears throat> Masyado maingay dito. Bigay natin balik dito. So yun mga kabugoy, isang ritual po ang gagawin natin sa atin. Ano lang po to, ritual Parang tatawagin natin sila kung ano talagang kailangan nila. Bakit sila palagi nag-aabang dito. So magsimula tayo sa isang ritual, mga kabugoy, na tatawagin natin kung sino man yung kaluluwa nandito. So ang ginagawa natin, mga kabugoy, no, tinatawag natin sila kung sino man yung nandun. So ang pakikiusap niya, mga kabugoy, no, isang pagsisindi lang daw ng kandila ang kailangan nila. So yun po, makakaasa po silang gagawin natin ito, mga kabugoy, para po sa ikatahimik ng kanilang kaluluwa. So yan po ang gawin natin.
So, ayan mga kabugoy, may dala tayong kandila, no? Yun. Sisindihan natin to. Parang gano'n na nga kasi yung sinasabi niya na yung sa nakausap natin sa isang pagre-ritual na nangangailangan lang siya talaga ng sindi ng kandila. So, yan ang gagawin natin mga kabugoy para sa ikatahimik ng kanyang kaluluwa. So ayan po, no, sinindihan na po natin ng kandila yung kung saan naganap yung pangyayari. So ang sabi niya mga kabugoy, ito lang daw yung sasabi niya sa akin na magsisindi ng kandila. So ayan. Pero sobrang hangin dito mga kabugoy, pero ayan, no, nagsisiga pa rin sa harap pa ng kanyang cross. So yun, no, ang lakas ng hangin pero hindi na namatay yung kandila. So laking papasalamat natin, no. Sana po hindi na po kayo mag-aabang dito sa daan na to. Nakakaawa pong mga dumadaan, eh, baka po may mga batang kasama. So kayo na pong bahala dyan sa kandila na sinisindi ko. So ayan, nagpapasalamat din ako sa inyo na kung sino man kayo na nandito, usa po kayo sa isang ritual. So yun, maraming maraming salamat sa inyo. Sana po manahimik na kayo. At yun, isa lang po tong exploration, no, sa isang lugar. Hindi ko po kayo gagalawin. Wala pong masamang mangyari sa inyo kung sino man kayo dito. So nagpapasalamat din ako sa inyo na kahit mahina yung ilaw natin, nagpaparamdam pa rin kayo, nagpapakita pa rin kayo. So maraming salamat talaga sa inyo.